Mga bobong M L players, ang dami ninyong alam, pero pagdating sa laro, wala kayong silbi. Pabebe, pabebe, mga rolo ayaw ninyo sundin. Gusto ninyo ay mamaka, pero ayaw ninyong ayusin. Mga bobong M L players, ang dami ninyong sinasabi, pero pagdating sa laro, wala kayong nagawa. Nagpapakita kayo ng mga skills ninyo, pero ang mga skills ayaw ninyong gamitin sa tamang paraan. Mga bobo, tang ina mo, magpaka S five. Ano ka damage lang, alam mo. Nakakabwisit naman tong kakamping to. Mga isip bata o mga bata na talaga na di marunong. Angela ba naman ang jungle? Layla ba naman ang top? Meyj Build ba naman ang Hanabi? Jusko Moonton, ano ba naman kakampi to? Bwisit na kakampi to, napakabobo. Mga batang walang pasok, sulit lalaro. Bobong M L players, napakabobo. Kalalaki tao, walang ibang alam, puro meyj ang nilalaro. Daming bobo dito, gusto ko na sumuko. Ayusin mo, retry mo core, mag-rotate ka roam. Dumalaw ka mage, ano naka-pro? Potang ina nyo, magpapafeed na lang ako. Mga kurang mabagal ang kamay, nagpapatalo ng team. Araw-araw mage na nakatabay, hindi tumutulong sa team fight. Wala siyang silbi, walang kwentang tanga parang papel, madaling masira. Marksman na laging nasa front, laging nagpapafeed. At ikaw fighter ano, loner ka dyan sa team fight. Parang bula, walang ipin, walang ambag. Tang, tang ina mo, magkaka S five. Ano ka damage lang, alam mo mo. Nakakabwisit naman tong kakamping to. Maisip bata ko mga bata na talaga na di marunong. Angela ba naman ang jungle? Layla ba naman ang top? Meyj Build ba naman ang Hanabi? Jusko Moonton, ano ba naman kakampi to? Bwisit na kakampi to, napakabobo. Mga batang walang pasok, sulat lalaro. Bobong M L players, napakabobo. Kalalaki tao, walang ibang alam, puro meyj ang nilalaro. Daming bobo dito, gusto ko na sumuko. Ayusin mo, retry mo core, mag-rotate ka roam. Dumalaw ka mage, ano naka-pro? Potang ina nyo, magpapafeed na lang ako. Kung ako nainis, de-delete ko na tong M L ko. Ay wait, parang mali, de-delete ko tong mga bobong kakampi ko. Melissa ang main hero ko, uubusin ko kayo. Isang hagis lang, papet ko, shoo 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 shoo, ubus kayo. Bwisit na kakampi to, napakabobo. Mga batang walang pasok, sulat lalaro. Bobong M L players, napakabobo. Kalalaki tao, walang ibang alam, puro meyj ang nilalaro. Daming bobo dito, gusto ko na sumuko. Ayusin mo, retry mo core, mag-rotate ka roam. Dumalaw ka mage, ano naka-pro? Potang ina nyo, magpapafeed na lang ako. Mga mage na bobo, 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 bobo. Mga tank na bobo, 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 bobo. Mga kulang na bobo, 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 bobo. Mga fighter na bobo, bobo. Ako lang ang nag-iisang matino.
Uy, nakakampi to, napakabobo. Mga batang walang pasok, school naglalaro. Bobong M L players, napakabobo. Kalalaking tao, walang ibang alam, puro meyj ang nilalaro. Daming bobo dito, gusto ko na sumuko. Ayusin mo retri mo core, mag-rotate ka roam. Dumalaw ka mage, ano naka-pro? Potang ina nyo, magpapafeed lang ako.